Kuya, kasama po ba ang rice kapag nagtatrack ng protein? fifteen years pa lang po ako. Gusto ko po mag-gain ng muscle. Kapag kasi nagbilang ako ng kanin, parang nag-calorie deficit na po ako. Bawal po po ba sa fifteen, ha? So, sige, sagutin na natin to kahit medyo magulo yung tanong mo kung kasama ba sa pag-track ng protein yung kanin. At ang sagot dyan, syempre, lahat po ng papasok na protein sa katawan mo ay dapat mong bilangin. Hindi po chicken, hindi po egg lang. Lahat po ng papasok, kahit yung mga iniinom mo, kung may iniinom ka man na, halimbawa, may energy drink kang iniinom, may protein yon. So, kasama po yan sa pag-track. Okay? Kasi pag hindi mo sinama sa pag-track yung protein ng ibang source, kung saan galing yung ibang protein, halimbawa, yung iniinom mo, yung drinks na iniinom mo, may protein yung hindi mo sinama, baka pwede kang lumagpas, okay? Pwede kang lumagpas sa calorie intake mo per day. Masama po ba na lumagpas yung calories mo per day? Masama ba yon? Ah, para sa akin, hindi siya masama. Yung lalagpas, kunyari, ang protein mo ngayon, one hundred grams ka lang per day na protein, tapos naging one hundred five. Okay lang yon, hindi po masama yon. Wag lang naman pong sobrang taas, okay? Kasi masasayang yung pera mo. Halimbawa, ang target mo lang ngayong araw ay one hundred grams ng protein lang, tapos ginagawa mong two hundred or two fifty. Pa kasi gusto mong nagmamadali kang lumaki eh. So, para sa akin po, hindi po pwede yon. Masasayang po yung pera mo. Okay? Masasayang. Sayang lang. Imbes na dalawang araw na yung gagaw pagkain na yon, naging pang isang araw lang. So, may tendency na tumaba ka pa. Tandaan nyo, lahat po ng sobra ay masama. Okay? Lahat din ng kulang ay masama. Dapat sakto lang. Okay? Dapat malapit lang. Okay? Malapit sa one hundred. So, yun po ang tips na maibibigay natin. So, yung ibang katanungan mo, hindi ko na masasagot yan kasi hindi ko maintindihan. Pero yung, yung rice, kung titimbangin mo rin yan, kasama po yan. Lahat po ng nutrition packs. Kaya nga po medyo mahirap, medyo complicated po mag-count ng macros. Okay? So, yun lang. Sana may natutunan ka sa akin. Yeah, let's go, Felix!